Habang nagahilot ka nuga, anong ta ka istorya?
Ito yung gawa namin guys, uh, bago matulog. Ito yung sikreto namin. Tuwing gabi. Yan, ginagawa namin tuwing gabi. Bago matulog, ito yung ginagawa namin. So, yan. Ah. Oh. Ito yung brand namin. Brand sa gabi. Yan. Ito yung perfume. Sanayan lang naman eh. Pag masanay. Okay. Ayan. Konting masahe. Ayan. Pahiran ng Efficascent. Saka konting masahe. Ayan na. Pagkatapos ito, matulog na. one hundred percent tulog. Sarap yung matulog pagkatapos ng hilot. Diba? Kung hindi kayo ganito, huwag na. Diba? Malutong. Rinig nyo? Oo, diba? Ito yung gawa namin. Oo, diba? Ganyan. Yung mga daliri sa paa. Napalutong.
Ayos. Ito isa. Sorry. Yan lang. Ito yung paa. Kasi ito yung napapagod sa buong araw ng tayuan, lakaran. Kailangan to ng uh, konting haplos. Pahiran ng Efficascent. Yan. Ayos ba? Yan lang gawa. Ayos. Laking tulong to. Tuwing gabi, laki ng tulong niyan. Okay. Ayos.
Salamat.
Easy na matulog. Di ba? Ang laking luwang kaya pag uh, hinihilot pag matulog. Diba? Ay, perfume pag may asawa na, ito yun. Tatanggapin lang natin na ito yung perfume natin tuwing gabi. Kung may asawa na. Di ba? Laking tulong yan. Okay, tira ka ng likod mo. Try mo. Try mo ng iba. Sa akin, likod lang. Kaya sa akin, dahil pinagpawisan ko kanina eh.
Yan pala. Para nakita kayo upuan. Dito lang may natutulog sa saan yung sala, doon yung tulugan namin. Maliit ang bahay namin. Yung mga bata lang may kwarto sa amin. Dito lang kami sa labas. Upuan na. Yan, higaan na namin. Yung lamisa, yung likod. Kainan. Pagkagabi, yun, tinupi, tinutupira namin yung ano. Ito, kutson naman. Para hindi malamig sa simento. Ah, sanayan na yan. Pagka nasanay ka sa ganito. Diba? Oh, oh. Okay na. Pwede na. Oo, di ba? Ganun naman eh. Give and take. Diba? Masahe sa isa, ganti rin isa. Okay, good. Thank you. Thank you, ma'am. Maraming salamat.
Singkwenta.
singkwenta.
Hmm.
Isang klaseng singkwenta.
Singkwenta ang singilan dito bawat hilot.
O, diba? Per hour, per minute, per haplos. Thank you. Salamat. Pwede na matulog. one hundred percent matulog ha. Behave. Okay, thank you ha. Good night sa inyo. Tutulog na kami. Ating gabi na.
Ito yung araw.
Alright. Sweet dreams.